Hi, what's up mga ma'am sir? Ako nga pala si Edu Official Vlog. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod. For today's video, mag-video reaction tayo ng iniidolo kong player na si Awit Gamer. Ah, huwag na natin itong patagalin. Gusto ko makita yung mga galawan niya kasi magaling itong maglaro. Idolo ko. Let's go. Okay. Crossover. Step back. Step back. No look. May pag ganun pa. Tumira na tres. Mm, bagang. Tangina mo, sayang. Hindi pumasok. Tangina, sayang. Hindi pumasok. Oh. May pa-crossover pa ng mukha. Sayang, hindi pumasok. Ganda sana ng galawan niya dito. Crossover, no look, crossover, no look, step back, tumira ng tres. Mm, bagang. Hindi talaga pumasok, sayang.